Hello from Luzon, Visayas at Mindanao at kita sa dako man ng ating mundo. Sa lahat na hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala no, si Jezrel Palacio Carreon, isang top farmer hero ng Swiss Seed Company na nakabase po sa probinsya ng Zamboanga del Sur. So ngayong hapon po mga kapwa ko ka-farmer, kahit saan dako man ng ating mundo, sa lahat ng mga followers, sharer, sender star, at nagsusupport sa ating mga video no, sa YouTube, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa nagtatanong naman sa akin, gaano daw kalaki ang kinikita ko sa YouTube, share ko lang po sa inyo no, mga kapwa ko ka-farmers, konti lang po. So kahit konti naman, ang mahalaga dito may sahod na po tayo. So thank you kayo sa iyong walang sawang suporta. Hanggang ngayon tuloy pa rin kayong nanonood sa ating live video. For more income mga kapwa ko ka-farmers, hingi naman ako ng favor sa inyo. Don't skip my ads no, kasi dyan lang po kami kumikita. So yun lang po no, mga kapwa ko ka-farmers, ang favor na hinihingiin ko sa inyo. So ngayong hapon po, ako po ay magpapasalamat po kay YouTube dahil po dalawang beses na po tayo nakatanggap ng sahod. So unang-una mga kapwa ko ka-farmers na nagtatanong sa akin kung ano daw, gaano daw kalaki ang kinikita natin sa pag-vlog. So unang-una mga kapwa ko ka-farmers, nakatanggap po tayo no ng $118. Okay, so yun po no mga kapwa ko ka-farmers, tayo binawasan ng tax, ano po, meron tayong natira na i-convert sa Philippine money ay 5,007. So pangalawa nating sahod mga kapwa ko ka-farmers ngayon ay meron na po na nasa 6,800 po mga kapwa ko ka-farmers. So thank you kasi yung lahat mga kapwa ko ka-farmers. Akala ko sa pagbablog ko sa YouTube ay wala palang sahod. So ngayon naniniwala na ako. So sa mga baguhan at balak mag-upload ng mga video sa YouTube, share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers. Ngayon ko lang nalalaman na madali tayong mapansin kung ang mga tip nating ibinahagi ay tungkol po sa makakatulong sa mga kapwa natin na mga farmer, yung mga inspiring na mga video, engagement at saka educational. So ibig sabihin may mapupulutan po sila ng idea sa mga video na ating na-upload. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers no. Wala po tayong live, wala po tayong mga short video kasi wala po tayo ngayon sa farm. So nandito po ako sa aking bahay mga kapwa ko ka-farmers. Din sa nagtatanong sa akin kung may pera ba sa pagtatanim ng mga gulay, ang sagot ko po meron. So kaya meron mga kapwa ko ka-farmers. Ipapatunayan ko po sa inyo, wala pa akong ibang hanap buhay kundi ang pagtatanim lang ng mga gulay. So yung bahay na to, ito po ang napaipundar ko sa pagtatanim ng gulay. Nakabili ako ng sasakyan, tapos nakabili ng yuta, then may bahay, nakapag-aral sa anak. So sa pagtatanim lang po ng mga gulay. So bago tayo magtapos mga kapwa ko ka-farmers, kung isa kang mahilig no sa ganitong usapan about farming, huwag naman nyo kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po. Bye-bye.